And magandang araw na pinagpala tayong lahat. Happy Valentine's sa lahat. Ayan mga kabayan, maghahanap tayo ng ano. Bibigyan natin ng libreng sakay ngayong Valentine's. Ayan, wala tayong sakay mga kababayan. Araw ng Miyerkules, samahan nyo ako sa pre-ride. Ayan, magandang umaga mga kabayan. Alas nuwebe pa lang unang umaga. Ngayon, nagpaalam tayo kila nanay na ano, magbibideo tayo. Galing sila sa simbahan mga kabayan. Sabi ni nanay, senior silang dalawa. Pero ayan, pakikita natin. Ayan, ka-, mga kabayan, yung sakay natin senior, pero tingnan natin mukhang kwarenta lang.
Ay, nako.
<laughs>
Ayan tayo, Valentine naman eh.
Ayan mga kabayan, interview na natin sila dahil may surprise tayo dahil Valentine's ngayon, Miyerkules.
Ayun, Valentine's.
Ayan, tanungin natin si nanay, si ate. Ate, anong pangalan niyo po?
Nako, ayoko na.
Ah, ah, bueno, no, ah,
<laughs> Ayoko na.
Walang ano dito na eh.
Nandun lang. Nakikita ako ng mga anak ko, man.
ako ay ah,
Sa totoo lang.
Ayan.
Lumanlan po ni sa Lumanlan.
Ayan. Ate, dahil...
Hello, magandang umaga po sa inyong lahat.
Sige po. Eh, dahil pumayag kayo ng dalawa, nanay, mayroon akong sorpresa sa inyo.
Wow!
Dahil yung ride nyo ngayon, sabi mo kanina pagsakay nyo, mga senior, no?
Ah.
Ilang taon na po si ate?
Ikaw, ako sixty-one na noong December thirty.
sixty-six.
Isang sixty-six, isang sixty-one. Si, yung sixty-one mga kabayan, parang sixteen lang.
Wow! <laughs> Ay, wow!
Oo, Valentine naman, sige na.
<laughs> Ate, happy Valentine's po.
Valentine's sa Ginawa na pa.
Free ride po kayo sa ride na
Valentine naman.
Ay, wow!
to.
Wow, ang ganda naman
Thank you po.
Kayo po ngayon yung ano, kayo po ngayon yung pang twenty-six na free ride mula January hanggang ngayon.
Una, una. Ay, wow.
Kayo po yung pang twenty-six.
Swerte naman.
Wow, salamat sa Diyos.
Nanay, anong masasabi nyo?
God bless.
Dahil sabi nyo kanina, ano kayo? Senior citizen na.
Yeah.
Pero ngayon, hindi lang, hindi lang diskwento ang binigay natin at free na po talaga kayo.
Wow, salamat.
one hundred percent.
one hundred twenty percent na po free ride.
Ah, thank
Free ride. Wow,
Opo.
you.
salamat po.
God bless.
Opo.
Ilan na po apo ni nanay?
At ano ba, ano ba?
Ilan daw?
Tatlo. Ah, dalawa, dalawa.
Dalawa. Ako wala.
Ayan. Uy, bakit
Single to.
Wala akong asawa.
wala?
Single to eh.
O, ito.
Single.
Mga kababayan, Valentine's ngayon. Isang,
<laughs>
May Valentine na.
isang kasamang sixteen years old, wala daw po siyang asawa.
Ah, sixty-one. Binaliktad yung sixty-one.
Baliktad eh.
Baka may baka naman.
Binaliktad. Naku, Diyos ko po.
Nako, merong magkakamali pa.
<laughs> Naku po, Diyos ko po.
Ay ako, may apo na, may anak. Ay, sa anak eh.
Paano ate kung sa edad nyo na yan may manligaw po sa inyo?
Ay, Ginoo ko po, meron nga po.
Oy, ba't
Pero sabi ko, hindi ako naghahanap ng asawa, no?
bakit?
Hmm, wala dyan.
Siyempre, Diyos ko, anong gagawin mo pa, no?
Hindi na magkakaanak. <laughs>
Oo, hindi na magkakanak, tsaka maganda, maganda ng buhay ko ngayon. Ayoko na maging, magka-problema.
Baka mamaya. Baka mamaya, porket, mm, ano.
Baka istorbo lang. Ah, istorbo.
Baka pero,
<laughs>
Istorbo sa buhay ko.
pero ipasa Diyos mo kung talagang bibigyan ka, hindi ka mamroblema.
Ah, oo.
Kung
Oh.
For companionship.
bibigyan ka din eh.
Pero na, nanay, ulitin ko
Oo.
Good.
na, sabi mo sixty-one, ayaw mo nang mag, mag-asawa.
Ah. Ah, ah.
Pero bukas pa naman yung puso nyo para kung sakasakali may
Ah,
Pag,
manligaw.
oo, siyempre.
ipapsabi ko nga sa kanya, ipasa Diyos mo.
Ba, depende, ano?
Ipasa Diyos mo kung bibigyan ka ng taas.
Depende, bahala na ng Diyos. Ako iniling ko sa Diyos.
Tama.
Ayan, nanay, shout out mo po yung mga apo mo.
Ay, ba, happy Valentine sa mga apo ko.
Oh, shout out mo.
Dalawa.
Sabihin mo ang pangalan.
Si Atasia at si Anthony.
Nasaan po sila ngayon?
Nasa condo.
Wow, nasa kondo.
Oo, anak ko. Anak ng anak ko. <laughs>
Ako batiin ko yung ano ko sa amin, sa Bamban, Tar Tarlac na bali yung sakop namin. Happy Valentine sa inyo lahat dyan. Kumusta kayong lahat?
Ayan, nanay. Nakametro po kayo, papatayin na ho natin yung metro kasi nakadeclare na po kayo sa free ride ni Kuya.
Salamat.
Ay, sala, swerte talaga.
Salamat.
Pag galing ka sa simbahan,
Ayan.
Oo,
<laughs>
swerte.
swerte.
Ano ng blessing,
Binigay ng Diyos sa
Ayan.
bisaya, biyaya.
atin talaga.
Ayan nanay, para mapanood nyo po tong video na to mamayang hapon.
Ay, tingnan natin.
Eh, tingnan.
Ang ano nyo na lang, siguro lalambingan ko na lang kayo sa channel natin kasi hindi pa tayo namumonetize, hindi pa umaabot.
Ah, ah, ah.
Darating din tayo dyan. Darating din tayo dyan.
Taxi Vlog, ako po yun. Kung may bullpen po, Taxi Vlog.
Ano, ano, anong pangalan? Taxi.
Oh, Taxi Vlog.
Taxi Vlog, ah, Taxi Vlog.
Kung, opo, kung may ano po kayo, kung may bullpen po kayo, lista nyo para hindi po kayo ma,
Taxi Vlog. Oo. Oh, sige
Lista mo.
hindi nyo makalimutan, nanay.
nga, lista ko. Lista mo. Sige, sige. Meron ako.
Ballpen ka dyan.
Sige, oo, oo.
Lista mo, si
Ayan, dahil sabi nga ni ate
Titingnan ko talaga yan.
Titingnan namin maya yan.
kanina, senior silang dalawa, binigay na
Titingnan natin mamaya.
Oo.
natin ng maaga kasi kahapon, mga kabayan, hindi si Kuya nakabigay ng libreng sakay gawa ng ano, na, napakahirap ng biyahe kahapon, madalang po yung pasahero.
Wow. Huh?
Kaya ngayon, dahil kila ate, binigay na natin sa kanila na natin pinagkaloob yung
Ballpen ko. Oh, ito. Sino ang pahiram ng ballpen? Ito yung sulat.
sorpresa natin. Ayan mga kabayan, magsha-shoutout lang po tayo sa mga ano, yung mga sumusuporta din sa video natin.
Taxi.
Ate Lia Laudi, nasa Cebu. Shoutout po sa iyo at sa nawa lagi pong malusog ang inyong katawan. At happy Valentine's po sa inyo. At higit sa lahat, mayroon pa yung naisakay ko nung isang araw dito sa Makati, Rufino and McKinley. Sir, maraming salamat sa iyo at Sabi nyo, tulungan nyo ako, awa ng Diyos, napakarami po talaga ng subscriber na pumasok sa akin dahil po sa inyo, sir. Maraming salamat sa inyo.
Taxi vlog. Taxi vlog po.
Oo. Opo. Yung vlog ko, nanay, ano, Victory.
O, ano po? Victory.
O, Taxi Space Vlog, ako po yan.
Ah, Taxi Space Vlog.
O, Judy Driver T V, shoutout sa'yo.
Victory Vlog.
Opo.
Victory.
Yung vlog ko, Victory, opo.
Victory. Sige po, titingnan ko.
Shout, shoutout sa'yo, Judy T V.
Taxi vlog.
Ingat ka, bro. Huwag ka mangungontrata. Sana baguhin mo na yung ano mo.
Oo nga, ikaw nangungontrata.
Hila, isang, isang kahilingan ko sa'yo, bro.
Oo, totoo yan.
Ano, total parehas naman tayong ani sa pasahero.
Oo.
Pa-subscribe na din si ano si Judy T V, Judy Driver T V.
Kaya talaga Diyos.
Shoutout sa'yo. Sana mag-free ride ka na din para medyo madag madagdagan na yung taxing nagbibigay ng libreng sakay.
Wow.
Yan.
Salamat sa Diyos.
Ngayon lang naman, Valentine.
Oo, para kahit isang araw, isa lang, pwede na siguro sa
Diyos, sa twenty-six na daw tayo.
Ay, dami pa.
mga, sa ating mga kababayan.
Oo, tama.
Patingin nga po nung naisulat nyo, Nay.
Taxi.
Ayan, para ma-correct ko lang kung tama yung ano nyo po.
Ay, ito na, oh. Ayan, oh. Victory. Taxi vlog. Malapin ko na lang yan. Makikita ko naman.
Yung vlog ko, Victor. Sa pagbaba nyo, pakikita ko din po sa inyo.
O, sige pa, sige.
Oo.
Tingnan ko. Tingnan ko pagbaba.
Anong masasabi nyo, nanay? Dahil sabi nyo nga senior kayo. Anong masasabi nyo dahil first time nyo sa free ride, ano?
Oo, first time namin, syempre.
Oh, thank you so
<laughs>
Masayang masaya.
much. Maraming salamat.
Nagpapasalamat una sa Diyos at sa inyo.
Okay. Okay.
Ayan.
Yeah, mas
Mabait talaga ang Panginoon. Kagagaling lang namin sa
<laughs>
pag galing ka sa simbahan, dala, dala mo talaga ang blessing.
simbahan. O, sabi nito, ayun yun, nakita ka namin.
Proven yan.
Sana umikot. May umikot. Umikot.
Umikot ka.
Umikot ka, gumanyan ka nga.
Ikaw ang, ikaw ang, ikaw, ikaw ang padala ng Diyos.
O yan, tayo nga, sabi ko. O, biro, oo.
God will provide you.
Biro mo siya nagsabi, umikot sana.
Oo.
Ayan.
Umikot ka nga.
Nagdilang anghel ako eh. <laughs> Ah, Diyos ko, salamat talaga sa Diyos.
Oo, nagdilaw ang anghel. Umikot.
Yung pang pare namin, Monsignor yun, pinakamatandang pare dyan sa U S, sa Loreto.
Ayan.
Diyan pa kami kinasal.
Mm, Monsignor, Monsing.
Diyan, at saka diyan kami kinasal.
Ay.
Ay, diyan kayo kinasal?
Oo.
Oo.
Pati si Popoy diyan din.
Ayan mga kabayan, labis ang pasasalamat nila nanay dahil sila po yung pinagkalooban natin ng free ride ngayon.
First time.
Oo.
Free ride, ngayon lang siguro nila alam na may nagbibigay ng free ride.
Oo, ngayon lang, first time.
Hindi lang, sa totoo lang, God knows.
Di, wala kaming alam.
Hindi namin alam, galing kami sa
<laughs>
First time.
simbahan, hindi kami magsisinungaling.
First time.
Oo, tama.
Sa tagal ko na nagtataksi, ano, ngayon lang ako naka, ano, ng ganito.
Ako din, Diyos ko. Kahit kami ng anak ko, nag-grab kami, wala namang ganyan.
Papasalamat.
Ang Grab, ang mahal ng Grab.
Grab, taxi.
Ah, dati, nag-grab kayo, nagtataksi,
Oo, nag-grab din kami.
Dati, Grab kami.
wala ho talagang free ride.
Grab, taxi.
Wala ang Grab na ano.
Wala, wala man ng Grab, wala.
Ngayon naka, nasubukan nyo na pong makasakay sa... Diretso lang ho tayo na.
Oo, doon sa ano, sa, sa, sa mismong B I R din.
Oh, ito oh. Diretso. Eh, nandito na sila sa may ano mga kabayan, sa may Intramuros B I R.
Doon banda.
Pupunta sila nanay. Pero galing sila ng Sampaloc.
Yung sa Bandara pa. Oo, galing kami ng Sampaloc.
Ayan.
Tapat ng simbahan.
Labis ang pasalamat nung dalawa dahil siyempre first time nila sa free ride.
First time.
Hindi, hindi rin kasi nila alam na ano, na may free ride sa taxi.
Oo, nagpi-free ride ah. First
Kaya
Grab, wala kasi.
time.
Sa Grab kami dati.
nagulat siguro sila dahil nag-offer tayo sa kanila na sa free ride. At ang paalam natin mga kabayan, magbibideo, pero sinurprise natin sila sa free ride.
Salamat po.
Ako, God bless. First time eh.
First time.
seventy-eight, nandito na ako sa Manila. Ngayon lang ako.
Eto mga kabayan, siguro araw-araw natin itong gagawin at sana sa mga susunod na araw mga kabayan, kung sino man yung makakaano sa atin, maging bahagi din po kayo ng video ko araw-araw sa free ride.
Traffic dyan. Magra-ride po tayo. Ride. Papa.
At ito na sila nanay ang makakapagpatunay na libre po ang sakay, wala po silang babayaran.
Yan. Yes. Ay, salamat po.
So much.
<laughs>
Masaya-masaya po kami.
What a day. Valentine talaga.
Ayan.
Napil ang Valentine.
Pati tingnan po yung ano para makapalo po kami sa'yo.
Ayan, nanay.
Napalo mo siya.
Ayan po.
Salamat po. Andito dito na po kami.
Bababa na po sila dito at legit po tayo sa pre-ride.
Dito na po kami.
Nanay, happy Valentine's uli.
Happy Valentine's din po.
Valentine din po. Thank you so much.
Ayan, ayan sila nanay. Ayan po.
God bless.
Salamat po.
Gabaan Diyos na ang bahala.
Asa na po yung ano sabi niyo, papakita niyo?
Sige, bago sila bumaba mga kabayan, hinihingi nila yung link natin.
Sa atin,
Ayan.
God gave
salamat po ulit.
Thank you ma'am, thank you nanay.
you. Thank you din po.
Ingat po kayo.
God bless sa inyo sa biyahe niyo.
Opo, ayan.
Safe kayo.
Opo.
Ayan, bumaba na sila nanay. Sila ngayon mga kabayan ang nabigyan natin ng free ride.
Hindi pa po, mas marami pang ano, mapabot yung pasahero.
Sila ngayon ang naging bahagi ng pang twenty-six na free ride na natin to mga kababayan. At happy Valentine's sa inyo lahat. Pasupport na lang ng video namin nila nanay at paki-share, like na din. Bye-bye sa inyo mga kababayan. Maghanap na tayo. Maghanap ulit tayo ng pasahero.